Sa kamay ng sarili niyang kapatid, nasawi ang isang lalaki sa Negros Occidental. Nagalit kasi ang suspect matapos ihagis ng biktima ang natutulog nilang aso. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Isa ang patay at isa ang sugatan matapos mauwi sa pisikalan ang mainit na pagtatalo ng magkapatid sa Kabankalan City, Negros Occidental. Kapatawaran na lang. Ito ang hiling ngayon ng singkwenta anyos na si Aaron Aros mula sa kanyang mga magulang matapos mapatay ang nakababatang kapatid na si Habon Aros sa Hacienda Union, Barangay Camugao, Kabankalan City. Miyerkules na magkaroon ng mainit na pagtatalo ang magkapatid. Kwento ni Aaron, bigla na lang daw kasing binato ni Habon ang natutulog nilang aso kaya niya sinita. Pagpatak ng alas sais ng gabi, habang pinapastol ni Aaron ang kalabaw papuntang ilog, kinumpronto siya ng kapatid na nakainom na noon at may bitbit na bolo. Inawat pa sila ng isang kapatid na si Ronald pero hindi nagpapigil si Habon at dinali si Aaron sa ulo at balikat. Sa takot, hindi nagawang lapitan ni Ronald ang dalawa. Akmang tataga ulit si Habon. Kaya naman si Aaron gumanti gamit din ang bolo. Sa kamay at dibdib na puruhan si Habon. Parehong naisugod sa ospital ang magkapatid pero si Habon ay dineklarang dead on arrival. Si Aaron nakalabas na matapos malapatan ng mga kailangang medikal na atensyon. Sa panayam sa local media, walang tigil ang pag-iyak at paghingi ng tawad ng suspect sa kanyang pamilya. Pero paliwanag niya, dinipensahan lang niya ang sarili dahil kung hindi, ay baka siya ang nasawi. Nasa kustodiya na siya ng Kabankalan City Police. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.